Kumusta sa lahat? Isang tahimik na araw na naman po sa house arrest natin, no? Pangilang araw na ba ngayon? Pang-apat, pang-lima, no? Ayan. Magsi-shoutout na lang muna ako mga bay kasi nakalimutan ko mag-shoutout doon sa ano, doon sa previous kong video. Yan, so eto kaya gagamitin natin, baka yung click. Yan, click dalawa, no? Di ko alam, baka yung SkyDrive na lang. Yung may gas na, ah. <laughs> Yung may gas na. Siguro eh, etong click may gas na to. O di kaya papagas na lang tayo, no? Baka may mga gasoline station na nagbubukas din ngayon, no? So ayan. Yan lang po muna ang gagawin natin mga bay. Tapos magsi-shoutout na lang po ako habang nagda-drive. Steady lang po kayo dyan. Keep safe po. Maghugas po ng kamay at maligo araw-araw. Eto. Tapos kay Luzin Care Correra, Cebu Motovlog T V, Loli Tampus, John, Johnert Borja, Dominador Pedrahita, Reggie Sempron Helia, Cebu Motovlog, Christian Siriaco, Summer Muhar. Dun sa mga comments naman po natin, sabi ni Red J L, thank you sa info, more videos daw. Doming Su, General Trias, Cavite, no? Sabi niya, congrats, mahigit ten K na. Yun nga po, twelve K na po tayo, no? twelve point one thousand subscribers. Si Roy Salvador naman, uh, sabi niya, happy ten thousand subscribers. Pag-giveaway ka na ng Neptune. Ayan. <laughs> Paano ba yan? Baka naman, no? Rusi. Hindi, joke lang mga bay. Eto, ah, uh, Romel Montebaby. Sana bigyan ka ng Rusi. <laughs> Ayan. Sana bigyan daw tayo ng Rusi na motor, no? Kasi sulit daw tayo ang nagsusupport kay Rusi. Baka naman. Eto, uh, si Juan Paulo Martin, sabi, uh, O M G. Tama ba? Juan, Juan Paulo Martin Kulahara, O M G daw. Si Magic Johnson naman, sabi niya dun sa ano, sa Loncin, sabi niya Benelli look daw. Tapos Mark Flores, ah, epektibo yan bay, ride safe always. Ito yung gears, no, na nakita niya, yung nagsuot tayo ng ano, ng riding gear. Ayan, maraming maraming salamat po ulit doon sa lahat ng nanonood at nagsusubaybay doon sa mga videos natin. Tsaka sana po uh, hindi niyo pagsasawang tingnan yung mga videos natin. Uh, yun nga, no, we're finding ways to improve naman doon sa video natin. Sana, di natin alam, no, baka naman. Thank you ulit at saka drive safe po sa lahat ng nagmamaneho. Ito ulit ang inyong pambansang bay na si Bai Jihay. Maraming salamat po. Ingat po kayo lahat.